Selfie, selfie muna, god. Hindi ba nanabok na ba?
<laughs> Bahala ka din.
Hindi ah.
Diri ko, diri ko, diri ko.
Sige na matigil. Magsige, ginala ko para. Talawan.
Giatay mo ko.
Talawan ka mamatay.
Ay, nako.
O, kailangan ko kauban, talawan kay ibang mga patawid mo sa kalsada, talawan kasi nga tanan. Nadog siya mo tawag sa kalsada, pisti kayo. Giatay.
Giatay. Ay.
80% tayo.
Oh.
Makapag mauwi ng si Davis mo, madaan tayo.
Ayan, paubos na. Dito kami sa labas, super init. Ah, bumili si ate ng french fries, 5 real. Namili kami dito sa Basyawat, guys, ng mga, ayan oh. Puno yung karito namin para sa bahay. Design ng bahay. Yan. Mga sapin ng bahay. <laughs> Ayan, dito kami sa Basyawat ngayon.
Ng tubig.
Ayan, yan ang maganda.
Kumakain kami ng french fries.
Ayan ang maganda kong ate. Ayan, oh, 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 oh.
Kami ng french fries. <laughs> Ay, french fries.
Mm. <laughs> Ayan.
Tawag nito ng, tinan mo yung tubig. Talawan kay mong mangnawit matawid mo sa kalsada, talawan kasi nga tanan. <laughs> Nadog siya mo tawag sa kalsada, pisti kayo. Giatay. Sa labas ng Basyawat, nakain kami ng french fries. Magkabang naghintay ng driver.